Paano magpalit ng orasan? Ito, 12:21, gawin nating 3:02. Hold nyo lang dalawang button. Yan. Pwede mapili kung 24 hours or 12 hours. 12 hours tayo, kaya next lang natin. Ito, up and down lang. Gawin natin 3, 3:02. Mag-advance tayo ng 1 minute. 3:03 gawin natin. Yan, next, okay. Ito yung brightness. Pwede natin kasi pa babaan. Yan. Pwede tayo mag-adjust ng brightness. Sa akin, mas gusto ko malakas. Next, kilometer. Liter per 100 kilometer. Kilometer per liter lang po yung ginagamit ko. Yan, okay na lahat. Next.